In real life, I'm hungry. <laughs> I need some bread and some snack. No joking. Kailangan ko na palang bumili ng ulam. Fried chicken or dynamite. Party night dish. Simple but yummy. Bibili ng ulam ang mga person. At bigas na rin para bukas. Bibili na ako ng ulam ngayon, tsaka, tsaka ng bigas, et cetera. Malapit na. Malapit na sa katotohanan. Bibilhan. Gaya mata ko. Nag-emote kasi ako kagabi. Pa-flashback na naman sa akin yung mga trauma ko sa aking inner child. Saway. Doon pa ako sa dulo pupunta. Doon sa may paglagpas ng butika. twenty-seven. <laughs> Selfie, selfie. Bibili lang ako ng ulam dyan, dynamite. <laughs> Malapit na ako sa katotohanan. Doon ako, paglabas ko doon, doon na, bilihan.